Ayan guys, ito yung mga tinanim ko doon. Oh, ito oh. <laughs> Kababalik ko lang dito. Diyos ko, naghihinayang ako guys, nakakapagod. Ayan, kagabi ko lang siya, ano, naisipang uh, i-fix. Kaya ito, mamaya-maya, itanim ko na naman ito sa, itatanim ko siya sa mga maliliit para may maano, ma, magandang, tawag nito, maganda yung tubo niya. At yung iba, ibabalik ko dito. Yan, tatanim ko sila dito uli. At ito guys, ito yung pinifix ko kagabi. Yan. Nagpapampa ako. Ito, dito na yung tubig niya at na talagang arrange na arrange na lahat. Kaya lang, kaninang umaga, may nangyari na nagli-leakage ulit siya. Ang bilis ng leakage. So, ito ngayon guys. Ito. Lagay ko na siya diretso dito yung mga bato kasi ayoko na nga siyang gagamitin dahil nga palagi na lang siyang leakage. Nagli-leakage na lang siya palagi. Ayan. Lagay ko yung mga bato dito. Ito guys, hindi ko itatapon. Itabi ko lang. Kasi binibili ko rin ito guys. Diyos ko. Mga binibili ko ito. five euros kaya ang isang kilo nito. <laughs> Kaya itabi ko lang siya doon sa ano. Ito, hindi ko alam kung magkano ang bili ko nito. Basta binibili ko sila lahat. Doon din sa mga binilhan ko ng ano, ng uh, binilhan namin ng isda. Kaya nakakagulat lang talaga. Kagabi ko kasi ito pinifix. Alas dose na nga ako natulog kagabi. Sa kakaano nito. Tapos, isang linggo mahigit hindi ko siya ano. Kaayos lang kasi nito nung nakaraang Biyernes. So, nag-isang linggo muna siya nung Biyernes. Ngayon, hindi ko muna siya inayos. Kasi parang nakakapagod ba na pabalik-balik ako sa hospital tapos aayusin ko ito. Hindi ko muna siya pinansin. So, kahapon lumabas yung asawa ko. Kaya naisipan ko kagabi na dahan-dahan ko siyang i-fix. Ito yung air bubbles, guys. Yung dagdag ng hangin nila. Yan dito, mamasa-masa pa dito guys, oh. Ang bilis ng tulo, dito banda yung tulo niya, oh. Ayan, mabasa-basa. Matubig. Kaya, damputin ko na naman ito at aalisin. So, ganito lang yan guys, oh.
Ayan. Pero may tubig, mabigat ito guys mamaya. Kasi may tubig. Mabigat ito mamaya. Ganyan lang yan. Kaya parang ayoko na talaga guys. Kasi hindi naman nila nakikita yung ano eh. Hindi nila chinicheck, hindi nila nakikita kung saan banda ang leakage. Basta lang sila inaayos. Dinadagdagan na ito ng ano, nilalagyan ng, nga ito ng kahoy sa ilalim. Yung, ayan o, bago ang foam, meron siyang kahoy. Nilagay ang foam. Itong foam guys, basag. Kaya, nilagyan pa siya, dinagdagan siya uli ng salamin na makapal dito. Pero ganun pa rin, may leakage pa rin. So, hindi alam kung saan banda ang leakage talaga. Kaya, wala na tayong pag-asa. Dispatsa na lang ito guys. Nagkakapanghinayang man guys kasi mahal din magpagawa ng aquarium kaya. Ang mahal-mahal kaya magpagawa ng aquarium. Nakakapanghinayang. So, yan na guys. Kunti na lang. Ayan. Kunti na lang siya. Maya-maya, matanggal ko na to lahat at uh, aalisin yung tubig. Ayan. Sayang pati yung gamot ng tubig. Kasi na, ganun na lang. Kalalagay ko lang ng gamot pagkatapos tapos ito na naman nangyari. Leakage na naman. Mahirap, mahirap tanggalin itong ano sa gitna. Dahan-dahan ko lang talaga siyang hahawakan kasi nga yung glass kasi niya parang maano dito sa sa gitna kasi guys. Di, may dinagdag kasi na glass ito. Kaya nagiging ganyan. Tapos ngayon mayroon siyang ano parang daan sa gitna. So hindi ko kasi yan basta-basta makukuha. Dahan-dahanin ko na lang yan sa kamay ko at nag- mag-iingat lang talaga na hindi mahiwa yung mga, alam nyo na. Kasi medyo, medyo ano siya, oh.
So ito guys, malapit na siyang matapos. <laughs> Kailangan talaga. Ngayon, ganito na lang, dahan-dahan. Hanggang sa matanggal yung tubig. Yan. Puno na itong ano, naka-plastic. So, maglagay ako ng isang planggana dito para lagyan ko sa tubig. Hindi ko siya nakunan kanina kasi wala sa isip kong mag-video kanina, kanina guys. Na habang naglilikid siya, hindi ko nakunan ng video. Ngayon ko lang naisipan na pagkatapos kong tanggalin yung mga tanim, tsaka ako na, tsaka ko naisipan na kukuha ng video, mag-video. Simple lang ito guys kasi madali lang naman ito. Matang-, pag natanggal yung ano, tubig, pupunasan na lang siya, tatanggalin yung mga bato-bato. Mahirap, mahirap mag-aquarium guys. Maganda sana. Kaso, yung ano, yung, yung ano ba niya guys, hindi pulido guys. Hindi pulido yung pagkalagay ng sa tagiliran, anong tawag dito, pag-sealed niya, hindi pulido. Yung iba guys, ano, yung sami-sami ba, tawag dito. Parang hindi siya buo, parang merong ganyan-ganyan, no. Hindi siya maganda tingnan. Kaya, nung nakita ko, sabi ko, sige, try ko muna ito, ibalik. Uh, kagabi naisipan ko na, sige, susus. Susubukan ko muna kung ano ba, baka sakali na hindi na siya maglilik. Kasi, kaayos nga lang, pangatlong ayos na ito. Kasi hindi talaga nila nakikita kung saan banda yung leak, yung ano, pinagmulan ng tagos ng tubig. Basta lang sila nag-fix. Kaya yun. Ah, so, ito na yung ano, mga lalagay ko na naman to doon sa yard. Yung yard namin lilinisan pa kasi hindi ko pa talaga na ano, na, na ito, ang bigat. Kaya, kailangan ko siyang ilagay sa plastic at tatanggalin doon sa ano, laga, sa bucket para ilagay ko sa gilid. Pinag-isipan ko pang itatapon ko o hindi. <laughs> Kasi naghihinayang talaga ako guys kasi malaki din ito guys, malaki. Malaki ito tsaka mahaba oh. Malaki talaga, malaki siya. Kaya sayang nga, sayang nga yung pag ano, pag, uh... So, yun lang guys. Thank you for watching.
Ayan guys, so kita nyo yung tubig. Talagang ang bilis ng tagas niya. Ayun, papunta doon. Dito banda, dito banda, dito, dito ang tagas niya. Dito ko lang nakikita, dito banda ang malakas na tagas niya. Hindi ko lang alam talaga kung saan ban galing. Basta dito siya lumusot, dito siya talaga ang bilis, ang bilis ng tagas niya dito. So, ayun lang guys, ayan, malapit na akong matapos. Yun, oh, kita nyo yung kanal. Yan na lang yung lilinisan ko, tatanggalan ko ng ano, ah, buhangin. Tapos, pupunasan siya, matutuyo na. So, ayan lang guys, that's it for today. Thank you for watching my video. So, thank you for watching my video.